Formal nang inilunsad ang pagiging host ng Pilipinas para sa ASEAN Summit sa 2026 kung saan ibinida ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang tatlong prioridad ng ASEAN Summit. Ang detalye sa report ni Harley Valbuena.
The official logo of the Philippines ASEAN Chairship 2026.
Ito ang opisyal na logo ng 2026 Association of Southeast Asian Nations o ASEAN Summit kung saan magsisilbing host ang Pilipinas. Pinangunahan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang national launching ng chairmanship ng Pilipinas ng ASEAN sa seremonya sa Foro de Intramuros sa Maynila. Kasama niya si First Lady Liza Araneta Marcos na isa sa mga naging punong abala sa preparasyon ng bansa para sa hosting ng ASEAN. Sa kanyang talumpati, tiniyak ng Pangulo na bilang ASEAN Chair, isusulong ng bansa ang tatlong prioridad ng ASEAN na nakatutok sa kapayapaan at seguridad, kasaganahan at people empowerment. Kanya ring binigyang diin ang kahalagahan ng pakikipagdialogo sa harap ng security issues sa rehiyon.
To champion peace and stability through dialogue, adherence to international law, and enhanced cooperation on traditional and non-traditional security issues. We believe that through cooperation and understanding, ASEAN can further strengthen its role as a force for peace and progress in the global community.
Bukod dito, sinabi ng Pangulo na isusulong din ng bansa ang responsableng paggamit ng artificial intelligence upang mapalawak ang kakayanan ng ASEAN sa pagtugon sa mga kasalukuyang hamon.
We shall harness AI for early warning systems, maritime domain awareness, and humanitarian assistance and disaster response, or HADR, ensuring that technology becomes a force for stability rather than division.
Sinabi pa ng Chief Executive na malaki ang maitutulong ng AI at digitalization sa regional competitiveness at sa micro, small, and medium enterprises. Ilulunsad din ang ASEAN Philippines 2026 website para sa mahalagang impormasyon sa ASEAN hosting. Samantala, inanunsyo rin ng Pangulo ang pagtatalaga kay Foreign Affairs Secretary Maria Teresa Lazaro bilang ASEAN Chair's Special Envoy to Myanmar.
We are confident that she shall bring a constructive, principled, and inclusive approach to supporting the people of Myanmar, guided by her mandate and the five-point consensus as we work together towards peace, stability, and reconciliation.
Bukod sa official logo ng ASEAN 2026, ipinakita rin ang ASEAN 2026 commemorative stamp. Ang seremonya ay dinaluhan din ng mga miyembro ng gabinete at opisyal ng gobyerno ng Pilipinas at ambassadors ng iba't ibang bansa. Tampok din sa programa ang pagtatanghal ng iba't ibang Filipino artists tulad Ni Mr. Pure Energy Gary V na inawit ang kantang Babalik Ka Rin. Bitbit ng 2026 ASEAN Summit ang temang Navigating Our Future Together o ang pagkakaisa ng lahat ng 11 ASEAN nations tungo sa masaganang hinaharap. Harley Valbuena para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.